Anong ganap sa mundo ng showbiz? Grabe rin talaga ang tandem nina Kim Chiu at Xian Lim. Hindi lang sa pelikula at telebisyon sila namamayagpag pag magkasama sila, kundi pati na rin sa social media. Imagine, ang TikTok entry ni Kim na nagsasayaw lang sila ni Xian, humamig na ng ten point seven million views, at may kulang-kulang limang libo na komento na. At kung titingnan mo ang mga komento, lahat ay nagsasabing ang cute nila, bagay sila at sana ay magpakasal na sila. Lahat nga ay pabor na magkatuluyan na ang dalawa. At ang nag-heart sa entry na yun ay mahigit isang milyon na rin. Eh mahigit isang taon pa lang si Kim sa TikTok, base sa unang post niya. At sa TikTok account naman ni Xian, waging-wagi rin ang tandem nila ni Kim. Ang video na magkasama silang nagsasayaw ay humamig na rin ng kulang-kulang eight million. Kulang-kulang dalawang libo na rin ang nag-comment doon. At umabot na rin sa kalahating milyon ang nag-heart sa video nila. Si Xian ay halos dalawang buwan pa lang sa TikTok, pero panalo na agad ang mga video niya. Meron na ngang three hundred thirty-nine thousand seven hundred na followers si Xian. Samantalang si Kim ay may four point five million na. Winner talaga sila, di ba? Pero ang sigaw nga ng mga fans, sana magkaroon na ng pelikula ang dalawa. Eh malabo naman daw magkaroon ng teleserye ang KimXi, dahil magkaiba na nga sila ng istasyon. Si Kim ay mananatiling kapamilya, habang si Xian ay magiging kapuso, at magiging kapartner pa ni Jennylyn Mercado. Ay siya nga pala, nagkagulo rin ang mga fans nila, dahil sa pinost ni Kim na photo sa Instagram niya. Actually, limang photo yun na ang una ay nakalubog siya sa tubig dagat. Then ang mga sumunod na photo ay patayo na siya, pero patuloy sa pakikipaglaro sa alon. At ang panghuling photo, yun talaga ang nagpabaliw sa mga fans. Dahil nilantad nga ni Kim ang wet packs niya, nagkagulo nga ang mga fans niya sa pagbibigay ng komento sa photo na yon. Anong masasabi mo sa balitang ito?